Ayuda na naman ang pantapat ng gobyerno sa mga
Ayan, ayuda. Yun yung pinakasimpleng solusyon sa problema ng mga Pilipino. Ano? Limos. Hindi natin kayang solusyonan dahil ayaw na natin mag-isip. Ang solusyon, bigyan natin sila ng pera. Kasi pag binigyan mo ng pera, tapos ang problema. Oh. Oh, kaya yun, limos na naman ang kanilang solusyon.
Lugi ng mga retailer. Pero ang halaga, nasa 15,000 piso lang. Paano naman kaya ang mga magsasaka? Nakatutok sina Ian Cruz at Oscar Oida.
Kung pwede lang daw, hindi na muna
Paano kaya kung si BBM naging presidente ng pandemic? Actually, yun ang tanong natin, paano kaya kung ang naging presidente nun si Mar Roxas? Oo, parehas lang kapasidad yan. O, paano kaya? Sabi ko, yung sa Yolanda nga eh. Pinaghandaan na nila, ang dami pang namatay. Doon kay isang ano lang yun ha, isang bagyo lang yun, Yolanda. Samantalang kay PRRD, tila mo tatlong ganong kalalakas na bagyo yung tumama sa kanyang administrasyon. Hindi tayo nanghingi ng tulong sa ibang bansa. Oo, talagang sinarili natin dahil noong mga panahon na yun, ayaw tayong tulungan eh. Sabi ni PRRD, bahala kayo. Kung ayaw nyo, wag. Oo, kita mo naman, nairaos natin yun. Nahirapan ba kayo sa bigas? Bagamat wala tayong trabaho nun. Pero nahirapan ba kayo sa bigas? O ngayon, may trabaho na't lahat. Bukas na yung ekonomiya. Sabi nila nakapokus sila sa ekonomiya. Panay ang yabang nila na ang ganda daw ng tinatakbo ng ekonomiya natin. Eh putya, bakit gutom yung mga Pilipino? Eh, lokohin nyo lelang nyo.
Magtitinda ng well-milled rice si Wilson Santiago. Sayang daw ang panahon at lakas dahil 200 pesos ang talo nila kada kaban kapag ibinenta ang bigas mula sa kanilang supplier sa itinakdang price cap ng gobyerno.
Walang kita dito. Lugi pa kami dyan kung tutuusin. Kaya nga lang, syempre, pinatupad nila, kailangan sumunod kami.
Sabi ng mga nagtitinda ng bigas dito sa Trabajo Market, 3 linggo
Kuya, sino binoto mo? Oh, sunod ka, binoto mo eh. Sunod ka. Pinahirapan ka ng binoto mo? Binoto mo yan eh, sumunod ka.
Na raw na walang regular milled rice at 2 linggo naman yung well-milled rice. May dumating kahapon na well-milled rice pero ito ngayon ay binebenta na sa 45 pesos per kilo. Pero matumal daw ito dahil kapag tiningnan mo, halos naninilaw at may mga durog-durog na butil at kapag inamoy, ayun, parang lumang aparador. Bago umalis sa
<laughs> Ang sarap ng kinakain mo. Anong lasa? Lumang aparador?
Ang tindi, no?
Ng bansa pa Indonesia kahapon nang ianunsyo ng Pangulo ang rice price ceiling. Pero inutos niya rin ang pagtukoy sa maliliit na retailer na kailangan bigyan ng ayuda na kukunin daw sa 5.5 billion pesos Sustainable Livelihood Program ng DSWD. Pero hanggang 15,000 lang ang pwedeng ibigay na ayuda sa mga retailer.
So, sa kasana, inaantay na lang namin yung listahan mula sa DTI at sa Department of Agri.
Pero pati raw mga magsasaka, apektado na rin na itinakdang price ceiling ayon sa Federation of Free Farmers Cooperatives. Bumagsak na umano na hanggang 3 piso ang farm gate price ng palay kasunod ng ipinataw na price ceiling sa bigas.
Yung kasalanan ng mga hoarder supposed to be at saka mga price manipulator, bali yung farmer ang sasalo ng problema in the form of low palay prices.
Sabi ng gobyerno, aalalayan din nila ang mga magsasaka maapektuhan ng rice price ceiling.
Tulong ay na pinaka-importante is yung sa logistics and marketing natin. Meron ho din tayong mga Kadiwa centers para ho magsilbing market at maaring kami rin ho ang mag-directly connect sa mga retailers.
Bago pang itinakdang price ceiling sa bigas, ay may nauna ng hakbang kontra sa mga hinihinalang smuggled na bigas. Tulad naman na sa 7 warehouse sa Bulacan na niraid kamakailan. Bantay sarado pa rin ito pero hindi pa raw itinuturing na guilty ang mga may-ari ayon sa customs. Binigyan sila ng panahong magsumiti ng patunay na di-smuggled ang imbak at 5 raw sa 7 ang nakapagsumiti na.
Pag na-validate namin na legal at kompleto, bubuksan po kagad namin lahat ng kanilang mga warehouses.
Kung mapapatunayan namang iligal na naipasok sa bansa ang mga bigas,
Pag ito po ay na-seize, dadama naman po ito sa seizure proceedings at ito po ay pwedeng ma-forfeit in favor of the government.
kung sakali, pwede rin daw itong ipasubasta o i-donate sa gobyerno.
In the long run po,
Yun, isubasta. Diba? Sinabi ko na sa inyo yan, diba? Yung mga nasa sequester nila, anong ginagawa nila? Ipasubasta. Sinong kikita? O, sinong makakabili nung mga ipasusubasta? Kung sino yung nagpapasok dito, siya rin yung nagbibid. So, kunyari ni-raid, pero kanya din yun. O, masaklap nito, kumita sila pare-parehas. Kumita na sila sa pantalan. Kumita pa yung asset di umano. Tapos kumita pa yung gobyerno dahil syempre bibilin eh. Sila-sila rin talaga yan, no? Ano yan? It's a scam. It's a scheme pala, it's a scheme. O, legal. Pagka scheme, legal. Pag scam, illegal. O, so dahil legal, sila ang gumagawa, it's a scheme.
ang mamamayan po makikinabang dito. Bababa po ang presyo at kung yung nag-i-smuggle po, eh, nagbabayad naman sila ng
Alam mo kung totoong smuggled yung mga nandoon ha.
Bakit mo pa ibibenta? Ipamigay mo. Wala ka namang ginastos, hindi naman sa'yo. Safe naman kainin, bigas naman yan. Ba't di mo pa ipamigay? Ba't di mo ibigay sa DSWD para i-repack nila at ipang-ayuda nila sa mga tao? Oh, pero hindi kasi paano? Ibibigay mo, dinalugi kami. Oo, eh, amin din yan eh. Kunyari lang, ni-raid namin yan, pero amin din yan. Oh. Oh, syempre, ipapasubasta namin yan. Yung pagpapasubastahan namin yan, rice traders din yung mga yun. So parang binili lang din talaga nila yan. Oh, di ibibigay ko pa sa tao, di sarap naman ang buhay nila. Pagkakitaan ko na lang.
Tama, mas marami ho tayong proyekto ng gobyerno magagamit.
Para sa GMA Integrated News.
Ayan, palakpakan. So hanggang doon na lang ang talagang inabot ng <laughs> ating panahon, mga bossing. Pagdating talaga diyan sa usaping bigas, malapit na malapit diyan sa puso natin gawa ng araw-araw eh. Yan ang kumbaga pangpabusog natin eh. Di baling kakaunti ang ulam, basta merong kanin. Mataas man yan sa sugar, nakaka-diabetes. Ang importante, binubusog tayo niyan. Sabi nga nila, let's cross the bridge when we get there. O sabi, ibig ko sabihin eh, yung diabetes saka ako na problemahin kasi gutom kami ngayon eh. Oo, oh, gutom na gutom ang mga mamamayan ngayon. So, bagamat nakaka-diabetes ang kanin, eh, ang kaya lang namin bilhin na ulam ay itlog. Oh, hindi mo naman mai-extend yung itlog. Siyempre, kailangan mo ng kaparehas yung itlog na mabubusog ka, ano. Kanin lamig. Yung kanin lamig na yung bahaw, yun ang masarap kainin eh. Oh, di bali ng ano, di bali na magka-diabetes ako balang araw, basta importante nakakain ako ngayon, nakatulog ako ng mahimbing dahil may laman yung sikmura ko.